Bulak, pwede yan, pwede, pwede. Oh. Kasi ano, ayan, good morning mga ka-junk. Have a nice day. Ayan, nandito tayo sa ikutan. Ngayon. Ayan. Dito yung mga sabi na mga ano, suki natin. Ito yung mga bote. Ayan, samahan niyo ako mga ka-junk at ikutin na naman natin yung mga suki natin dito. Ayan. Papunta tayo doon sa kabilang street. <laughs> May mga suki tayo doon. Ayan. Mga ka-junk, ito. Sige, sige, sige. Sige lang kuya, sige lang. Hintay lang natin si Madam. Nilalabas niya yung mga ano niya, kalakal niya. Nasa loob. Mga ka-junk. Nandun yung sidecar natin sa dulo. Dito tayo at uh, meron daw siyang mga bote. Dito tayo doon sa kabila. Doon sa kabila, marami rin tayong ano, suki doon. Ayan. Ayan, ka-junk. Hmm, ayan mga madam. Hindi yan nakuha pati yung isa na yan, na plastic, hindi rin nakukuha yan. Ito, ito, ito. Yan, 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 nakukuha yan. Ito, yan, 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 yan. Yung blue. Yung blue, hindi nakukuha yan. Sige. Ang daming bunga ng papaya, mga ka-junk. Ang daming bunga, oh. Ang daming bunga. Mga ka-junk.
Nasa tuyo, makukuha yan?
Ang daming bunga ng papaya.
Ha? Yung nasa tuyo?
Hindi nakukuha yan, madam. Sa toyo. Hindi.
Ito?
Oo, hindi yan.
Ito, ito.
Yan, nakukuha yan. Yung mga kuha yan.
Ay, yung blue lang.
Oo. Ito, mga bote. Mga bote tayong nakuha kay madam. Ito, mga plastic. Tayo na dun. Sa kabila na tayo mga, mga ka-junk. Tingnan natin yung mga suki natin doon. Yan, let's go. Sige, salamat. Oh. Sige, sige. Hmm, meron mo sige. Eh, natin. Ah, sige, sige. Ayan, baba muna natin kasi yan natin. Ah, sige, sige. Hmm, sige. Dami mga lata. Mga ka-junk. Yan yung mga bote. Nandito na tayo sa street na sinasabi sa inyo, yung mga suki natin. Sa dulo meron tayo doon. <laughs> Yan. Sige, madam, labas mo na yung mga kalakal mo dyan. Sige, sige. Ayan, bilangin natin. Yan.
Ang lata. Ayan, daming lata. Ah, papunta ako dyan, papunta ako dyan. Yeah, ipunin mo lang dyan, papunta ako dyan.
Wala kuya, sama ko rin sa ito.
Ah, di ba muna busing? Ano ba? Ay, wala. Eh, lagay mo na ito dyan, busing.
Ano lang nasira niya?
Diyan mo na lang yan, busing. Ito na lang. Ayan. Ah, mag-aano lang ito. Mga ano, mga extension. Dami lang ba? Ay, mga kadyang. Ano, T V. Ay, mga kadyang, forty-three. Ay, hindi pala forty-three yan, ano. Ilagay-ilagay yung ano, yung kaha. <laughs> Iba, iba yung karton nito, busing, ano. Iba yung karton. Oh, kaya nga. Oh, kaya nga. Kaya mga kadyang, ang daming kalakal, busing. Daming bote. Mga kadyang. At uh, ano natin, uh, timbangin na natin. Let's go. Hindi natin kaya, masyadong mainit. Masyadong mainit. So, grabe. Ha? Oo. Oh. Ayun.
Delikado nga sa'yo.
Kaya, <laughs> sabi mo. Ayan, si Madam. Ay, ito hindi na kukuha ito na ha. Ganito.
Sige, sige.
Sa basura na lang yan. Ayan. Ayan, ito. Alat. Kaya yan, yan, yung ano na yan, filter ng sabi mineral yan sa tubig. Oh, hindi na hindi na kukuha. Hindi na kukuha. Ito mga hindi hindi bossing.
Naman yan ah. Ha?
Hindi. Ito mga Wilkins, limang piso to.
Kuya, good morning kuya.
Ah, good morning, madam. Opo, good morning. Unahin ko lang muna to ha. Unahin ko lang.
May tae. Sa'yo to, kuya.
Ay, opo. <laughs> Alin.
Dito mo na lang ipatong.
Hindi, sige lang, sige lang. Dito na lang sa gilid dito.
Kasi baka ano,
Dito.
kasi may kuko ko dati
<laughs> Ah, sige, sige. Sige lang. Ay, walang ano, tangkay. Hindi na makuha sa lima. Kailangan di, di may tangkay ganito tulad dito. Oh, ilagay lang natin sa plastic. Sama na lang natin sa plastic, no? Saka, saka, saka yan natin. Yan.
Ito, labo ka pa yan.
Yan, dami. Ayan, mga suki natin. Uy, may ilaw. <laughs> Mag-ilaw. Ay, mga kadyang. Ito, napakadaming mga ano natin, no? Si Bossing, mga bakal. Bininta niya. Ito, may mga yero tayo, plastic, electric fan. Yan. Yan, buhatin muna natin. At medyo nasa dulo yung ano natin. Ah, ano, sidecar. <laughs> Ayan, let's go.
Napakadaming plastic na yung suki natin. Ito, may karton pa. Ayan. Ito may lata. Lata, lata. Ayan, suki natin. <laughs> Ayan. Ay, wala na.
Bibili na kami ng bagong dryer na bumigay na siya eh.
Oh. Ay, wala na. Sira na. Ah, basag na nga rin ito. Basag na rin.
Tagal na kasi yan.
Wala na, basag na. Ito, mura, mura, mura lang yung mga ano nga ganito naman ngayon.
Ha?
Mura lang. Kasi wala. Wala na nakukuha ang tanso kasi dyan. Mga washing ngayon, puro aluminum ng motor. O, lugi. Kailang bihis ako nakakuha ng ganito, puro lugi. Kasi wala, panalo lang natin dyan yung makakuha tayo ng tanso eh. Kasi wala, puro aluminum. Yan, sige, yan dyan. Pipiliin natin. Ayan, so okay natin madam, follower natin to. Si madam.
So ano to eh, nasunog lang yung motor nito eh.
Um, L, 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 L M S ka no? Ah, ano, A D S.
Oh, edi.
A D S, yan, yan, A D S uh, Vlogs. Yan, page niya. Yan, support nyo mga, mga kadyang ito. Si A D S Vlogs. Mga kadyang.
Ang dami kasi doon eh.
So, tinitimbang lang naman.
Napuno na kasi yung ano ko.
Sige. Ayan.
Ano?
Oo, tinitimbang lang. Tinitimbang.
Ano yung mga ganyan?
Hindi per piso?
Hindi. Ang piso yung ano lang, yung soft drinks.
Ang piso yung one point five.
Mga ininom ng soft drinks. So, oo.
Kasi doon, ano naman ipamigay ko, sayang, uwi ko nga dito.
<laughs> Ayan, so okay natin. Ayan.
Ayun naman. Diba? Pera din yan ah.
Oo, oo. Oh, dami pala, oh. Dami one point five mga ganun.
Naku, mas marami pa talaga doon.
Sige, kunin mo. Kunin. Ano lata?
Ay. Pinausang COVID ko.
Okay. Hmm.
Kasi tata ako
Mo,
Hmm.
nakaraan eh. Saan?
ang bote ng gin tsaka ano, mantika.
Oh?
Ayan. Ayan pa, mga plastic.
Tatlong sako?
Mga plas, mga patilata.
Oh, kaway muna, kaway muna para pampagod vibes. Oh, moyo. <laughs> Oh. Ayaw mo yung pagod vibes nga. Hala, bahala ka nga. Ayaw lang. Ayaw kaway muna ng suki natin. Ayaw magpakita sa camera. Ayaw maging artista. <laughs> Ayan, dalawa, dalawang one point five piso.
Kanan, boss?
Piso isa.
Ah, piso lang.
Ah, piso isa.
Magkano isa? Piso? Ay, sitwasyon.
Piso, oh, piso isa. Oo. Oh. So, oh, lagay sa ating planggana, yung busing.
Wait!
<laughs> Ayan, baby. Nasaan na, baby, yung ano mo, yung uh, kalakal mo, pambili ng tinapay, baby. Baby. Uy, meron, meron na naman. Wow. Tatlo, may fifteen ka. O, fifteen. Ay!
Ilang piraso lang yun. Wala pa isang kilo.
Ay, pambili ng tinapay. Oh, mayroon pa, be? Wala na, wala na. Sige. Ay, sige, bossing. Thank you, bossing. Thank you. Ito, lima pa ito. <laughs> Ay, dagdag kay baby. Dagdag kayo sa'yo, be. Ano? Ah, wala. Okay, baby. Kaway, kaway, kaway. <laughs> Kaway na. Kaway na, kaway. <laughs> Kaway. <laughs> Nahiya. <laughs> Ah, baby, kaway, baby. Kaway, baby. Dali na, dali na. Huwag ka mahiya, baby. <laughs> Nata natakot tuloy.
Nahihiya yun. Kay kuya.
Oh, yun, ipon uli, ipon uli. Ayan, napakadami ito. Mga Wilkins. Ito may mga karton. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Napasama ka man, makikita ka ng misis <laughs> Sila, ilan na na? Sampo. Sampo. Ayan, yan, sampo.
Thank you.
Ayan, salamat. Ayan. Ayan. Tayo, marami tayo dun. Saan? Saan ba lang? Ah, mga Wilkins mo, bossing. Limang piso, Wilkins. Ayan. Dito tayo sa ah, dyan, sa kabila dyan. Marami tayo dyan. Ano, mga suki natin dyan, mga kadyang. Mga suki natin yan. Ito muna. Kaya natin yung mga Wilkins. Oh, tao! Hindi! <laughs> Busy pa ako, bro. Ano, tropa? Ayun. Ano, absolute, absolute, saka Wilkins.
Bye! Ayoko nga.
Ayan. Ayan, lagay mo dyan, madam. Oh, sige. Oh, sige. Sige. Tingnan natin. Na, wala na yung ano niya. Ay, sorry. Wala na yung pinakang shafting.
Ay, yung ano?
Oo, tinanggal mo na yung may shafting pa ito sa gitna eh.
Ito?
Oo. Ay, ba, ano to, bakla.
Tanggalin pa yan?
Oo, tatanggalin yan. Baklasin niya kasi yung gitna niyan, ano, may bakal. Baklasin. Babawasin na lang natin. Bawasin natin. Bawasin pa, oh, yun pa. Babawasin pa yun. Mga yun, mabibigat yung mga ano na yun. Mga spring. Ito, dami. Ayan, thirty yan, madam. thirty. thirty kilo. Ah, pakadami.
Uy, alambre. Piliin lang natin, busing. Marami yung pipiliin tayo dito. Sige. Dami. Sari-sari mga kalakal. Ito, mayroon dito mga wala nang motor. Ano? Dryer. Dryer, washing ba ito? Ah, washing. Ah, dryer, dryer pala. Sige, lagay mo dyan, busing. Pipiliin natin. Sige. Ayan, ayan.
Kailan nakagalong ka, Beyo?
<coughs> Ayan, ayan, mga kadyang. Timbangin muna natin ito. Maraming kalakal siguro. Ngayon, daming karton mo pala. Na-stock na, na-stock na.
Oo, ilang buwan.
Oo, oh, ilang buwan na. Ay, karton. Ito, mga kalakal pa, mga plastic, lata. Uy. Ay, mga kadyang, at puno na tayo. <laughs> Sinasagad lang natin yung mga kalakal natin. <laughs> Ayan. Ito, timbangin natin yung kay Soke. Ayan. Kaway, kaway. Hindi na, kaway na, kaway na. Yun, ikaw, baby, sa likod, kaway. Ayun na, kaway na. Ayan. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, mga chikiting yung mga ano natin, suki natin. <laughs> Ayan, baby. Mga kadyang, punong-puno tayo. Ayan, sako-sako yung mga plastic natin. Bote, mga one point five to, mga Wilkins, Absolute. Ayan, puno na tayo mga kadyang. Oh, nag-extension na tayo. Ayan, may mga yero tayo sa taas. May uh, T V. Ito, mga karton, upuan. Ayan, may mga bakal tayo dyan sa loob. Doon pa sa kabila, mayroon pa tayong <laughs> dryer. Ayan, washing machine. Oh, dryer. Ito, mayroon pa tayo dun sa kabila. Nakuha natin doon. Hindi pa natin nadala. <laughs> Mga kadyang. Ayan, let's go. Ayan, mga kalakal natin mga kadyang. Oh. Nakadaming kalakal natin. Ayan. Nakuha tayo ng mga dryer. Dalawang dryer. Ito, mga Wilkins. Ayan, punong-puno na tayo mga kadyang. Extension na tayo. Ayan. Ayan, puno na tayo. Extension na tayo mga kadyang. Ayan. Dami natin kalakal. <laughs> Grabe. Ito pa mga kadyang. Oh. Ayan pa. Ayan, may zero pa tayo. Ayan, zero. Mga kadyang, yan, may T V tayo dyan. Ayan, ayan. Kamada muna natin. Kamada muna natin para makauwi na tayo. At uh, mainit na. Ayan. Ayun, tinan mo yung papaya. Oh. Wow, dami bunga oh. <laughs> Uy, dami papaya. Ayan, sarap gulayin.
Mga ka-junk. Uwi na, uwi na tayo. Ramadahin muna natin to. Let's go. Kaway, bebe! Kaway! O, kaway na! O, kay pauwi na ako! Pauwi na ako! Kaway na! Ayan! Ay, pauwi na tayo! Ayan, punong-puno tayo mga ka-junk. Ayan, dami natin ano, ayan, dalawang dryer. Ito, mga Wilkins, Blanggana, mga upuan. Ang dami nating karton. Ayan, mga bakal sa loob yan, bote, plastic. Ayan. Ayan, mga nakuha natin mga ka-junk. Punong-puno tayo, pauwi na tayo. Kaway! Ayan. Bye, God bless. Bye-bye. Ayan. Panoorin niyo ha. Ayan, makikita kayo doon.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.